Isang eroplano ang lumitaw at bumalik matapos mawala ng 37 years. Naglaho ito noong 1955 at muling lumitaw noong 1992 ayon sa American tabloid na tinatawag na Weekly World News o WWN. Noong unang bahagi ng 1990s, ayon sa kwento, noong Hulyo 2, 1955, sa isang magandang kondisyon ng panahon, ang isang Pan Am Douglas DC-4 airplane na may lulang 57 pasahero at apat na tripulante ay lumipad mula sa New York at ang destinasyon patungo sa Miami. Habang nasa himpapawid, bigla umanong naging masama ang panahon. Nagkaroon ng makapal na ulap at malakas na kidlat sa gitna ng tirik ng maliwanag na araw. Sa hindi malaman na dahilan, bigla itong naglaho ng walang distress signal o anumang bakas na humingi ng tulong. Wala ring natagpuang debris o wreckage na palatandaan na ito'y bumagsak. Lumipas ang 37 years. Noong Setyembre 9, 1992, biglang lumitaw ang Flight 914 sa himpapawid ng Caracas International Airport sa Venezuela. Nakita ng Air Traffic Control o ATC ang isang lumang propeller plane sa radar na hindi nagpapadala ng kinakailangang transponder code. Nang magtanong ang ATC, narinig ang boses ng pilotong tila nagulat na nagtatanong kung nasaang lugar siya at kung anong taon na. Nang sumagot at sabihin ng ATC na ang taon ay 1992, nagpanik ang piloto. Nang makalapag ito, nagkakagulo ang mga ground crew at security sa airport. Nang pinuntahan at habang papalapit sa eroplano, nakita nila ang mga pasaherong tila hindi tumanda kahit isang araw. At ang kanilang kasuotan ay halatang mula pa sa taong 1950s. Dahil sa kalituhan at takot ng piloto ay nagdesisyon itong umalis na hindi man lang bumababa o nagpapababa ng pasahero at lumipad at naglaho ulit sa ulap. Ayon sa ibang teorya, ang ganitong pangyayari o senaryo ay madalas ipinaliwanag sa piksyon bilang pagpasok sa isang time warp, temporal distortion o wormhole. Ito ay isang hindi maipaliwanag na puwang sa oras kung saan ang isang bagay ay maaaring lumabas ng normal na daloy ng oras at muling lumitaw sa ibang point in time. Ito ang dahilan kung bakit ang lumang eroplano ay lumapag sa isang modernong paliparan noong 1992 na nagdudulot ng kalituhan sa mga air traffic controllers. Ang pangunahing ideya ng time travel sa kwentong ito ay ang eroplano at ang mga sakay nito ay nawala sa loob ng 37 years sa normal na timeline ng mundo. Ngunit para sa kanila, tila hindi lumipas ang oras o lumipas ang araw.
Ang ibig sabihin, ang sakay ng Pan American Flight 914 na eroplano na lumapag sa ibang panahon na hindi tumanda ang kanilang itsura. Para sa kanila, ang nangyari ay lumipas lamang ng ilang minuto o oras. Ngunit, sinasabing ang Pan American Flight 914 ay isang kwentong bayan lamang, isang urban legend na kumakalat sa internet at nagbibigay ng ideya sa mga manunulat ng science fiction, ngunit ito ay walang basehan sa totoong buhay o gawa-gawa lamang. Pero marami rin ang mga teoryang nagsasabi na posible itong mangyari. Ayon sa Einstein's Special Theory of Relativity, ang oras ay hindi constant o hindi pare-pareho para sa lahat. Ito ay bumabagal habang lumalapit ka sa bilis ng liwanag. Ito ay tinatawag na time dilation o pagluwang ng oras. Halimbawa, kung sasakay ka sa isang spacecraft na naglalakbay sa halos bilis ng liwanag, mas mabagal ang paglipas ng oras para sa iyo kumpara sa mga naiwan sa Earth. Kapag bumalik ka pagkalipas ng ilang taon, libo-libong taon na ang lumipas sa Earth. Ang mangyayari, ikaw ay epektibong naglakbay sa kinabukasan. Ito ay nasukat na gamit ang mga atomic clock. Ang mga clock sa International Space Station o ISS ay bahagyang mas mabilis ang takbo kaysa sa Earth dahil sa bilis nito. Habang ang mga clock sa GPS satellite ay bahagyang mas mabagal dahil sa gravity. Ikaw, ano sa tingin mo? Maaari bang itong mangyari at totoo ang kwento? At kung nais mo ang mga ganitong kwento, halika at magsubaybay para sa kwentong hiwaga, alamat at kababalaghan.